Lalaki pinagbubugbog at pinagtripan ng mga lasing sapul sa CCTV. Narito ang NEWSCOOP ni Daryl Justin.
Nauwi sa trahedya ang isang family outing sa bayan ng Carmen, Northern Cebu matapos tangayin ng flash flood ang kanilang sinasakyang pickup truck. May kabuang 17 pasahero ang lulan ng pickup truck at sinubukang tumawid sa spillway sa isang ilog sa barangay Cantumog nang hampasin ito ng malakas na tubig baha. Ayon sa otoridad, 3 ang nasawi habang hindi bababa sa 10 ang nailigtas ng mga rescuer. Lumakas ang agos ng ilog kasabay ng malakas na pagbuhos ng ulan dahilan para tangayin ang sasakyan. Nabatid na mula sa isang resort ang mga biktima at pauwi na sana ng tangkaing tumawid ng ilog ang sasakyan. Agad na dinala ang mga nakaligtas sa town proper para sa karagdagang medikal na atensyon. Patuloy naman ang search and rescue operations para sa 4 na natitirang miyembro ng pamilya.